Shoutout sa batch two thousand four, no? Yan, at syempre kaupod nato naton gwapo na classmate. Yan. Sino kaya nakakilala pa na? Oh, mga shoutout daw sa mga taga eh, Kagba.
Oh.
Oh, yan. Mga kaibigan mo, shoutout mo.
Shout out.
Yeah. <laughs> Sige, sige. Ha? Oh, sige, sige. So mga amigo, dahil andito tayo ngayon sa Masbate City, gagala naman tayo dito. At syempre, samahan nyo ako para naman ma makapag-ikot-ikot tayo dito at makita natin kung ano yung uh, pinagbago na ng Masbate City, ano?
At dahil andito naman tayo sa Masbate City mga amigo, sulitin natin yung ating gala. At syempre mag-start tayo sa ating pagbablog dito sa Kagba mga lodi, no? At ito nga yung Gaisano Mall dito, oh. Ayan, oh, ganda gumala ngayon mga amigo, pero mamaya na lang tayo gumala. At ang kaganapan ngayon, matraffic mga lodi. At nga pala mga idol, dito sa tapat ng Gaisano Mall, dito sa harap, ayan oh, meron ng terminal ng tricycle. Dati ipinagbabawal yan, pero ngayon siguro legal na, kaya ayan, nilagyan na sila ng terminal. Ayan o, kaya ang haba ng pila ng mga tricycle. Ayan, shoutout na lang sa mga tricycle driver. At dito sa harap din nila, meron na ring terminal ng habal-habal papuntang Mubo, Masbate yan mga amigo. Shoutout na lang sa mga taga Mubo. Kung taga Mubo ka, comment ka naman para makilala ka. Ayan, at shoutout nga pala sa aton uh, gwapo na mekaniko ng Ropali Motorcycle, si Alquin Aparihado. Yan, uh, shoutout sa imo amigo. At syempre diretso kita, adi na ang Honda mga lodi. At uh, syempre dito sa, ito crossing na to mga amigo, no? Crossing na. So kung mapapansin nyo mga amigo, talagang matraffic ngayon pag nasa Masbate City na tayo, no? At dito sa unahan, makikita mo rin yung napakalaking motor trade. Yan, shoutout na lang sa mga empleyado sa motor trade, ano? Especially kay Dudong. Yan, mega shoutout kay Dudong. <laughs> At nga pala mga amigo, dahil andito na naman si Dodzkie Motovlog sa Masbate, gagala naman tayo, iikot na naman tayo, at syempre magta-travel na naman tayo. At kung gusto mo masubaybayan yung ating mga kwento, mga kwento talaga, no? Mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Uy! At dito mga amigo, merong ano dito, oh. Ano to? Moy, uh, la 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 la. Uh, mi, Mi Ois. Ayan, Mi Ois Pizza. Ayan. Sa mga naghahanap ng uh, pizza dyan, dito na kayo. Pag alam ko kay ano yan eh, kay Boss Karipa. Idol Boss Karipa, mega shoutout sa'yo. Ayan, sana mapansin mo.
<laughs> So ayan mga amigo, talagang matraffic ngayon. Ah, hindi tayo magsisiksikan dyan ano, kasi masisira ang buhay natin pag makipaggitgitan tayo mga lodi. Lalo na ngayon na yung motor natin ay talagang napakalaki. Mahirap isiksik, isiksik
Ang sarili pag ayaw na sa atin. Agoy, Lodi, in-upload. <laughs> So ayan mga Lodi, diretso lang tayo. At dito may mga mga idol. Yan, mga motor parts ang nakahilira na dito, no? Agay, talagang matraffic talaga mga Lodi. Paano tayo makapag-vlog ng maayos dito kung matraffic, ano? Shoutout na lang da sa unahan sa ano, uh, driver sa tricycle. Mega mega shoutout na lang. At syempre pagdating natin dito, ayan yung total. Mega shoutout sa aton mga supporters dyan. Yan, total, Gasoline Boy. At dito, crossing nursery na. Dito anay kita mga lodi sa Barangay Nursery. Pasyaran ta na yung barangay ni ex-mayor. Yan, Attorney Tuason. Attorney Tuason. <laughs> Ex-mayor Tuason yun, ano. Yan, at naging attorney tuloy si, ano, si Tuason. <laughs> Ayan, mga lodi, uh, amoy ni mga kaganapan dito sa Barangay Nursery. Yan, kung taga nursery ka, mega shoutout sa'yo. Comment ka na lang dito para makilala ka naman. At syempre, crossing ini mga lodi. So kita, diretso kita. At dito, dito mapapansin yung napakagandang barangay hall nila. Yan, shoutout na lang sa mga empleyado Barangay Hall Nursery.
Ano?
Yan, mega mega shoutout. At nga pala, shoutout din kay Rowell Ornopia, Ornopia family at kay Jeep na taga Mandaon. Mega shoutout. At syempre, Nine Just Moto, Angelo Labastida, Louie Labastida, Rowell This is Vlog. Ayan, mega mega shoutout. At syempre, si ano, Maylin uh, Munoz pala, no, sa mga naghahanap ng gown dyan. Puntahin nyo to si Maylin Munoz. Yan, siya ang sagot sa inyong problema. <laughs> Ayan. So, diretso kita mga amigo. Ito yung mga kaganapan dito. Nasa unahan na tayo ng Unica Iha mga lodi. At dito may motor parts. Yan, ito yung mga kaganapan na ngayon dito sa uh, Barangay Nursery. At dito, merong magandang bahay na itinayo mga amigo. Dati wala yan, pero ngayon meron na at meron tindahan na rin dito. Dati wala rin yan. At syempre mga lodi, yan yung ano, uh, Monte Carlo, no? Village yan mga lodi. Uh, tuloy lang tayo, no? Tuloy-tuloy lang tayo. At yung gusto nyo pala masubaybayan yung ating mga gala, mga travel, mga vlog na naman ni Dodski Motovlog, kasi andito na naman tayo, nag-iingay na naman tayo mga amigo. Mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So, adi na kita sa Manggahan. Yan, mega mega shoutout na lang sa mga taga Manggahan, ano? Kung taga Didi ka. Adi, kita nimo video. Oh, video. Kita naton video <laughs> mga lodi.
<laughs> Pasensya na, no? Medyo magulo. Magulo si Dodski. <laughs> Ay, nako. Yan. Sinasaniban na naman tayo mga lodi. Yan, kaya nagkakagulo-gulo na yung ating ano, uh, pananalita. Pero okay lang. Basta importante, tuloy ang buhay. At pasupport na lang mga amigos ang bago natin na account, ano, Dodski Moto. Yung Dodski Moto Vlog, um, i-erase na natin yon. Yan, walain na natin. Move on, move on pag may time. <laughs> So pagdating dito mga lodi, ano, yung dating open na ano, na uh, ano ba to? Kalupaan, ngayon meron ng ano, um, pader mga lodi. Nilagyan na ng pader. Ano na yan, uh, private property na yan. Hindi na pwede pumasok dyan. Ang pumasok, sigurado masisira ang buhay. <laughs> So diretso tayo mga amigo. Yan, laki na ng pinagbago ngayon, ano? Yan. So pag andito kasi ako sa Masbate City mga amigo, at talagang gumagala talaga ako dito. Nag-iikot para makita naman kung ano yung mga uh, nangyayari. Ito, uh, ano to? Celestina. Yan, Barangay Celestina. Ah, Barangay Celestina. <laughs> Ano pala yon? Ah, Celestina. Aywan, basta Celestina yan. Bahala na kayo. <laughs> So ito mga amigo, nasa dulo na tayo ng Barangay Nursery. Ayan, at dito maraming tao. At dito sa part na to mga lodi, maraming ano dito, hotel, resort, yan, marami dito. Kaya kung gusto nyo uh, tumuloy dito pag mamasyal kayo, pwede pwede, basta may pambayad lang kayo mga amigo. So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video kasi medyo mahaba na yung ating travel.
At kung gusto mo subaybayan yung ating mga gala dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So ako nga pala si Dodski Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!